Hi guys! It's Michelle again, and for today, ang gagawin natin ay magmumukbang tayo ng mga street foods. Actually, ano lang siya, fishball and kikiam. So, huwag na natin patagalan. Start na natin ngayon na! Okay guys, ito yung gagamitin nating sauce sa ating fishball and kikiam. Sugar, depende sa inyo kung ano, kung brown or white. Harina, water, black pepper, garlic, onion, soy sauce, Magic Sarap. Itong Magic Sarap is optional lang sa inyo. And then, cornstarch. Siyempre, hindi ako ang magluluto niyan, kundi ang kapatid ko. Simulan na natin ang paggawa. Okay, after how many hours, charot, kakain na tayo ng street foods, fishball and kikiam, at ang inutang na soft drinks, charot. <laughs> Start na natin. By the way, ito pinahabol na namin yung sauce, oh.
Hindi siya kanina na videoan, pero ngayon itatry na natin. Hindi niyo napansin ang laki ng kikiam. Masyado siyang malaki. Usually nasanay tayo ng maikli lang yung kikiam. Ano bang brand ito? Tempura? Ang nakita ko doon sa plastic is tempura. Tapos ito, ano ba? Same lang din ata ito na brand. Tempura din ba ito, Raquel? Ngayon, itatry na natin itong fishball at ang kikiam. At ang aking mga kasama sa pagmumukbang ay ang family ni Mary! <laughs> Ang dali na, kumain na tayo.
Kain na tayo. Kain na, kain na.
Dahil ako nagugutom na. Actually, ito na yung aming dinner, guys. Magda-diet. Hindi na kami kakain ng kanin na to. Ito na yun. Mm. Oh, inumin mo na. <laughs> Charot, kasi wala kaming lalagyanan. So, dito namin ilalagay. Para ang, para sa ganon, para yung mga street food sa kalsada na, diba? Yung may mga garapon. Eh, wala kaming garapon nun. So, ito lang. Sariling sikap tayo, guys. Ay, gusto ko ito matamis. Ano gusto mo? Wait lang. Gutom na gutom na kami ba? Hmm? Okay lang yan. Hmm? Harap?
Kuha ko ng sarili ko.
Yan. Kakasya ba yan? Hmm, sausaw mo. Sige. Ano gusto mo sausawan? Masarap sana to kung merong ano eh, sili yung sausawan ba? But since meron tayong bata, hindi pwede. Sarap. Hmm?
What's this?
<laughs> Sarap na sarap yung pamangkin ko. Sarap niyang kumain talaga. Diba? Parang hotdog yung kinakain na. Sobrang laki ng kikiam. First time ko talaga <laughs> makakain ng ganitong kikiam kalaki ba? Amazing. Parang nakakatakot, no?
Kakalola.
Pero <laughs> kikiam po yan. <laughs> Mauubos itong fishball kaysa sa kikiam. Iba talaga ang fishball. Lalo na kapag ito yung bagong luto talaga. Mm. Alam mo yung parang umaasa siya. Diba yung tas isasawsaw ka agad sa sa sauce na yan, oh. Mm. Gutom na gutom, sis. <laughs>
Ilang taon ko itong hindi nakain.
Ba't wala bang fishball doon sa Japan?
Meron sa Philippine store, kaso bihira ako makapunta.
Mahal?
Ang mahal din.
Sa akin, bibira din ako makakain ng fishball doon sa ano.
Tapos bihira ako makapunta.
Ano ba eh? Talaga, ang sarap. Kahit ipinagbabawal to sa akin ba? Kotang-kota na ako sa Pilipinas pa ng Coke.
Hmm. Sarap na akong ano.
Tapos maraming yelo, oh. Ang sarap. Mm. Ang sarap.
Logi.
Sarap ng ano man, no? Hmm.
Mm.
Ah, sabi ko.
Pakikitaan ko kayo, patatakimin ko kayo ng fishball.
Logi si Cheska. Enough na yan ha, kasi naubos mo na yung kanina, no?
Mm. Hop.
Para na makatakot nga naman kasi. Para, parang yung ano na.
Ito na yung dinner namin. O, oh, diba? Ubos na. Kaunti na naiwan. Salamat sa aking pamangkin na to. <laughs> Ito talaga masarap kasama sa mga ano may buffet ba? Ang lakas kumain ng batang to ba? Tingnan nyo, yun na lang. Sabi niya, bakit parang akong pinakain nyo lahat? Talagang siya talaga ang kumain. <laughs> No, diba? Anyway, guys, yun lang for today and see you again on my next vlog. Bye! <laughs> Bye!